Boss Hugo, gising ka na.
Tubig.
Mga kasama, bigyan ng tubig.
Tubig.
Dahan-dahan lang.
Ano? Tulungan niyo ko tumayo.
Dahan-dahan lang, boss. Dahan-dahan lang, boss. Tulungan niyo.
Ayaw mo. Ayaw. Tayo na lang ba natira? Makinig kayo sa akin. Napanaginipan ko si Senyor. Kinakailangan itakas natin at ilabas si Senyor sa kulungan. Trinaydor tayo ni Senator William. Kaya hindi ako papayag na babagsak ang grupo natin ng ganun-ganun na lang. Hanggat buhay si Senyor, buhay ang grupo natin Golden Scorpion, yan ang tatandaan ninyo.
Lalaban tayo para sa Golden Scorpion.
Lalaban tayo! Iisa-isahin natin patayin ang lahat ng nagtaksil, lahat ng nagtraidor sa grupo nating Golden Scorpion. Iisa-isahin natin patayin ang lahat ng nagtaksil, lahat ng nagtraidor sa grupo nating Golden Scorpion. At uunahin na natin sa listahan yung Senator William na yan.
Senador? Senador! Kailangan tulungan natin si Senyor. Hindi maaaring masukol siya ng mga pulis. Hindi pwedeng bumagsak ang Golden Scorpion ng ganun-ganun na lang.
Hindi babagsak ang Golden Scorpion.
Salamat.
Dahil ako na ang bagong pinuno.
Maaari natin isama na rin si Elias. Madadanakin natin ang dugo ng mga traitor. Oras na makalabas si Senyor, bubuhayin natin ang Golden Scorpion. Manalig lang kayo sa akin. Mabuhay ang Golden Scorpion!
Mabuhay! Para kay Senyor! Mabuhay!
Buhay!
Para sa Golden Scorpion!
Mabuhay!